Hindi kita, hindi kita makita, madilim ka. Sige na, nakamute.
Ah, uh,
Ha?
tulog muna ako.
Okay, sige na, tulog ka na, baby ko. Hmm?
Mama, ten minutes lang.
Oh, uy! Sige na, dito lang ako. Hindi ko papatayin.
Pero wag mo papatayin to.
Okay, hindi ko papatayin. Sige na, i-mute ko lang. Sige na, my loves.
Pero wag mo papatayin na.
Oo, hindi ko papatayin. Sige na. Mute ko lang.
Mami, ten minutes lang na.
Ay, tagal-tagalan mo, baby.
Please.
Sige na, tulog ka na.
Pero, please, ten minutes. Tignan mo.
Ayos na ba? Ay, very good ang baby ko. Very good. Dinikit mo ba yung isang kama sa isa?
Hmm.
Okay. Very good. Good. Alaga ng baby ng mama. Saan mo na ilagay ang tablet ngayon?
Ha?
Saan mo ilalagay? Okay na ba kahit makita?
Oo.
Ha? Hirap.
Bakit ka sumisipon, Mami?
Sinisipon ako. Naambunan ako.
Mami? Mm-mm, pero wag mong patayin.
Okay, sige. Okay.
Wag mong patayin.
Tinatago mo sa...
Ayoko lumabas.
Bakit?
Mami, bakit ka sinisipon?
Ha? Naara, na ano ako?
Ha?
Na...
Ha? Bakit ka sinipon?
Naambunan ako, naulanan, naambunan. Nasipon ako.
Kailan?
Kanina. Hapon.
Kaya ka basa?
Ah. Di ako basa. Sige na.
I-mute mo lang.
Oo. Mute ko lang. Okay ba?
Huwag mong patayin.
Okay, sige. Hindi ko papatayin. Sagot ako.
Mami!
Ah.
Mami!
Ah.
Bakit may camera?
Eh, wala lang. Nag-aano lang ako. Naglalaro.
Okay.
Mm, may tinitingnan lang ako.
Mute mo.
Oh, sige. Nahalata niya. Nakita niya ako siguro dun sa ano. Iyak ako. Nagsisinungaling ako. Para alam niya na ano. Grabe, kanina pa ako umiyak.
Ano ginagawa mo?
Wala.
Naglalaro?
Hmm. Ay.
Natumba.
Natumba.
Mami, pinag-shower na rin kami dun, dun sa bat, ay, sa bathtub ni na dati.
Hmm. Doon. Ah. Doon ka naligo sa
Nag-swimming kami sa
sa bathtub nila.
Nag-swimming kami sa, ha?
Doon ka naligo sa bathtub nila.
At, at yung ano, yung, diba, yung kanina nag-swimming kami.
Mm.
Pagtapos nag-shower na kami.
Mm. Masaya.
Hmm.
Masaya ba kanina?
Hmm.
Di ma natuto ka na mag-swimming?
Hmm. Mami, kukuha lang ako tubig ha.
Okay, sige.
Yan pa lang.
Okay.
Hmm.
Okay na bang latag mo?
Ha?
Okay na latag mo, tapos ka naglatag.
Hmm. Tiga mo. Ra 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 ra.
Saan ang kama?
Mami,
Mm.
tingnan mo.
Okay. Yan na yan, kumot yan. Okay.
Hmm.
Very good. Bu- kumain ka na ba?
Oh.
Dalaga ng bebe ng mama, oy. Naglatag na, nag-swimming ta. Hindi marunong ka na mag-swimming. Kailan uli babalik?
Ganito.
Kailan uli ang balik doon sa swimmingan?
Ah, baka, ewan ko.
Masaya ba mag-swimming?
Hmm.
Anong ginagawa mo?
Hmm?
Anong ginagawa mo?
Binubuksan ko yung T V.
Anong papanoorin mo? Mama? Bago lang ba kayo dumating?
Bago-bago lang din. Bakit?
Wala.
Nasaan? Ito?
Hmm?
Ito ba?
Saan? Oo.
Yung, ma yung buhay mag-isa?
Mm. Yan nga.
Ay. Mommy.
Tingnan ko nga ang latag mo. Taas mo nga ang camera, ipaharap mo nga ang latag mo, pakita mo sa akin. Tingnan ko nga ang latag mo. Saan ang nilalatag mo? Ayan. Idikit mo, nakadikit yan sa isa. I-push, itulak mo. Nakatulak na, okay. Okay, good girl. Marunong na maglatag ang dalaga ng mama.
Good job. Mm, good job.
Mm, good job. Okay, good job.
Very good.
Very good na dalaga na talagang baby ng mama. Hindi na pala baby, dalaga na.
So, so.
So what are you?
Not baby.
Ha?
Baby.
Ah, baby pa rin? O M G. Uy, galing ng baby ko. Marunong na talaga ang baby ng mama.
Baby now.
Baby pa rin? Mm.
Hmm, baby.
Ano ang ginagawa mo?
Ano?
Mm. Ba't tuwang-tuwa ka dumating si daddy? Ha?
Ano?
Happy ba pag dumadating?
Ha?
Tuwang-tuwa siya nagtatatalon. Happy ba pag dumadating?
Oo. Ang ano, ang ano, nakakita ko Santa Claus.
Pag
Dami.
Love you.
Uy, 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 uy. Bakit amoy fish ka? Amoy fish.
Ano, dumadaan sa isda.
Baho. Eh. Oh! Oh, daddy, daddy.
Lalot mo na yung isda.
Mm, mm. Mm. Mami! Ay! Mm, mm. Mwah! Sira tuloy. Ay, sabihin ko nga pala.
Ano?
Daddy! Ako magpapak.
Eh, mamaya na. Nasa labas pa si
Ako magpapak ng ano, ng lunch ko bukas. Daddy. Ano? Ha? Di ba ako? Wala. Inayagan ko niya.
Asawa mo,
Eto.
kaya,
Eto, gagawin ko lang. Daddy, ba ito yung...
hmm. Hmm.
Tatlo.
Eh, dali na yun.
Ano?
Hmm.
Ah, kala ko ito yung... Mura pa ng konti. Tapos, one, two.
Hmm, tutuwa ka na. Hmm.
Sa lunch ko to. Sa lunch ko to. Yay!
Ano yung nasa pink na yan? Lunch mo ba kanina yan? Ano yan baon mo kanina? Eh, ba't di mo na nilagyan ng harang sa gitna?
Oh, puri.
May natira ka pang rice.
Hindi ka, kaya na ba mo?
Jaja, ja.
Ito ah.
Kasi daddy, sinasabihan daw siya ng kaklase niya, bakit always daw rice? Filipino rice. Always rice daw, everyday daw rice. Kaya ayaw niya magbaon ng rice.
Kaya,
Ah, ah, sinasabihan daw siya, Filipino daw rice.